Hi, hello, kumusta ka? Guys, ito na yung pinakabagong vlog natin guys ha. Pinaka-latest vlog natin. Ito, pangkawali ito ha. Kahit wala kang oven, pwedeng pwede ito guys. At pinakabagong palaman natin dito, magkakaroon kayo ng idea. O kahit sa probinsya ka man, tingnan nyo mabuti guys. Kung marami lang naman kayong saging na saba dyan, pwedeng pwede nyo po itong gawin sa inyo dyan. Kahit sa kawali lang, pwedeng pwede, okay? Yan, magsaing muna tayo ng saging ha. Ito'y pwedeng hinog na hinog, pwede rin namang katamtaman lang ang hinog. Dito guys ha, ang inyong gawin, hindi ko na sabihin yung mga ingredients kasi nandiyan naman nakasulat. Ano? Kung wala kayong blender, halimbawa, pwede naman durugin mano-mano lang. O basta hindi, mapino lang siya. Yung kahit hindi gaano, basta ma-form lang ganyan. Tapos kailangan yan, i-syrup nyo muna ang sugar guys para maging matibay ang ating palaman, okay? Ayan, pakuluin nyo munang mabuti bago nyo ilagay ang margarine, ano, para medyo lumapot siya. Pagkatapos, ayan, haluin lang natin. Tsaka na natin ilagay ang ating nadurog na saging. Ano, ayan, sabayan guys, ha, sabayan. Mas malasa kasi yung saba. Okay? Ganyan lang, ganyan lang kasimple. Ayan naman ang ating mga kasamang ingredients dyan. Ayan, na may nakasukat naman tayo. Halu-haluin lang natin guys, sa kawali man yan. Dito sa akin, mini cooker lang ito, okay? Kasi luto naman yung ating saging, kunting halo na lang dyan sa ating mga ingredients na nakahalo dyan, okay? Pagkatapos niyan, kailangan unahin talaga natin palaman kasi ito mabilisan din yung gawa natin. Dito naman tayo pupunta sa ating pinaka-dough natin, okay? Dito all-purpose sa flour ang aking ginagamit dito guys, ano? Or kahit bread flour, or pwedeng-pwede naman. Oo, pwedeng-pwede yan. Ngayon dito, ito'y konti lang aking ginagawa, no? Kasi first try ko talaga ito. Gusto ko talaga nga mapakinabangan ang ating mga saging na medyo nalata na ngayong iba. Para may idea tayo, eh, malay mo ito'y lalakas sa pan-deliver, eh, talagang maganda rin, mapakinabangan natin yung ating saging. At saka, konti lang talaga, eh, siguro naman kung meron na kayong nakagawa nito maliban dito sa akin, mag-comment kayo ha. At syempre sabihin nyo rin kung taga saan kayo, kung mag-comment kayo para ma-shout out din namin kayo, okay? Okay, habang naghalo tayo dyan guys, huwag kalimutang i-share ang ating videos. Huwag kalimutang i-like, i-follow ang ating Learn Baking with S&J, ang ating YouTube channel. Maraming maraming salamat. At ang personal account, syempre, ni Jesse Anoos. Maraming maraming salamat. Ayan, salain lang natin ang ating flour dyan. Nandiyan na rin ang ating mga dry ingredients, ano? Diyan, napaloob na rin dyan. Ayan lang. Yan lang ang ating pinaka-dough, okay? Siguro kung lagi ka nakapanood dito sa ating mga recipe and tutorial, talagang makabisado mo na ang ating mga procedure, ano? Ayan. Masahin lang natin siya ng bahagya lang, bahagya lang pagmasa natin. No problem naman yan kasi ito ay pwede din naman ito sa oven, pero mas bet ko talaga pag sa kawali kasi marami din talagang makakagawa pag sa kawali lang. Kasi hindi naman lahat talaga may oven, di ba? Okay?
Ayan, tingnan natin mabuti guys ha. Ayan, yan na may pagpakinis ko dyan. Saglitan lang. Oo, saglitan lang. Yan na may aking nire-resting dyan. About 30 minutes lang. Oo, sa 5 grams natin na yeast, malakas na yan. Okay? Okay, mabilis na yan yung ganyang yeast. O, ayan, pagkatapos naman, ayan, iset aside muna natin yan, ano. Ngayon, pagtanggal naman natin yan, kailangan talaga ang hangin ay ating alisin. Oo. Dire-diretso na yan guys. Pagkaalis natin yan, dire-diretso na natin yan gawin. Okay, figurahin na natin yan para mas madali tayo makakain, ano. Ayan. I-divide lang natin yan sa gusto nating laki, ano. Pero yan sa akin halos sa 40 to 50 grams ang laki niyan kasi ito'y pangmerienda lamang. Pero gusto ko talaga din kahit pangmerienda, ma-share po sa inyo para din makagawa din po kayo. Okay? Na, aba, pwede pala yung saging, ipalaman natin dito sa ating tinapay, ano? Pwedeng pwede. Pero yan guys, masarap na yan kasi ang panimpla natin dyan, kung maibase po ninyo ang ating percentage dyan sa ating sugar, sa ating powder milk, sa ating vanilla, or ano man yung mga hinalong tinan dyan man ang mga sukat, ano? Ayan. I-flatten lang natin guys na manipis, ano? Manipis lang, huwag nating paumbukin kasi nga ito ay sa kawali para madali natin siyang baliktarin at napakadali lang din talaga maluto. Okay? Ayan, 4 minutes lang ang aking resting dyan, no? Sa mahinang apoy lang ha, mahinang apoy lang. Low temperature lang sa ating kawali. Okay? Ayan, baliktarin natin. Medyo oh, napatagal. Oh, di ba? Ang bilis maluto. Ang bilis tayo na makakain yan. So maraming maraming salamat sa nag-view sa aming mga videos, lalo na din dito ang ating Puto Ube Marble. Napakagandang recipe natin. Maraming maraming salamat sa nag-view. Maraming maraming salamat. Happy baking!